Pauwi na kami. Gala pa more. Kahit naulan. Hawak ka sa akin. Hawak ka sa akin. Yan, buti sumama tong isang to. Ayan, pauwi na kami.
Tingnan mo.
Tingin.
Tingnan mo. Nabago ko.
Ayan naman yung dalawa. Gala. Naghahanap kasi kami bibingka. Walang mabila ng bibingka.
Nag-uulan ba talaga?
Hamog lang. Nahamog. Di, teka lang! Hoy!
Ano ba?
Bibili ako ng ano, pambalot ng regalo. Teka lang. Ayan pala. Yan na lang yun, oh. Magkano ba yun? Yan, yan, yan. Yan. Yung ano. Ito.
Ano yan?
Pambalot.
Pambalot ng?
10 daw.
Ah, pambalot na regalo.
Bayaran mo muna.
Ilan?
Isa lang. Ilang piraso yung laman yan?
Yan na lang.
Hindi.
Kung gaano daw kalaki.
Isa lang yan? Isang, ah, sige, yan.
Kasya na to?
Oo.
Wala akong hulog.
Mami, barya.
Hindi ako marunong i-join yung ilong mo.
Ay, ang ganda. May perya.
Mamaya kumakalas tayo.
Wala masyadong rides. Ah. Ferris wheel lang.
Ay, ang daming laro, oh.
Ha? Ayoko, di ako marunong maglaro niyan.
Di Ferris wheel na lang.
Ah, ang taas-taas nun. Pag nandun tayo sa taas,
Ano ba ang sinasabi mo?
Halika na, uwi na tayo. Mga nagkakasino. Yan na, uwi na kami. Sakay na kami ng tricycle.